Ayun mga ka-G C kasi ano, ayoko na dito sa Pilipinas. What's up mga ka-G C? Nandito tayo ngayon sa airport. Ayan, kasama natin si Prof Toff. Ayun mga ka-G C kasi ano, ayoko na dito sa Pilipinas eh. <laughs> Hindi, joke lang. Pero pasok muna tayo. O yan ang mga ka-G C, don't forget to like, subscribe, and click on the notification bell button para updated ka kung meron akong bagong videos like this. Let's go! O yan mga ka-G C, nandito tayo sa Singapore. Pero syempre, before we continue with this vlog, don't forget to click the join button para supportahan mo pa ako sa mga vlogs ko. And kasama natin ang House of Crypto, yan si Marvin Favis.
Uy! What's up?
You know?
Puyat na naman pero
<laughs> Papun- papunta kami ngayon sa hotel para mag-check-in muna.
okay lang.
So, tara. Oh, nandito tayo ngayon sa Utel. No, Utel, no? Ut.
Utel, oh, Utel.
Oh, mag-ano kami, mag-crypto dot com card kami.
Oh, video.
Thank you crypto dot com for ano, this accommodation. Ito na. crypto dot com, thank you so much. Check-in na kami dito sa Utel. Oh, raid, raid. Eh, pucho, sarap oh, relax na oh. Oh, tapos lipat naman tayo sa kwarto natin. Mag-room tour muna tayo. Oh, Brad. Ay, pucho, ang ganda ng kwarto natin, Brad, oh.
Panis.
Panis. Ito yung Utel.
Iyot talaga.
Utel!
Iyot.
<laughs> Ito yung room natin. Ito yung kama. Ito yung kama mo sa taas.
Yan.
Tapos ito yung Y, yung sinang Utel. Tapos ito, ano meron dito sa ano?
Tignan mo nga.
C R.
Pang-iyot, bro.
Ay, grabe yung C R! May view! <laughs> Oh, yan oh, oh, yan sa labas. Isipin mo habang nag-aano ka, oh, habang nag-C C R ka, may view ka doon. Tapos, nagsashower ka, nagsashower ka dito, may nanonood din sa'yo. <laughs> Pa isang roommate natin si Prop Top. Ayan, rest muna tayo saglit, tapos muna tayo sa first event natin today. Um, mamaya-maya kukwento ko sa inyo kung anong event na attenda namin. Grabe, sobrang saya nito. Kami yung representatives ng Pilipinas. Di ba?
Yan. Let's go, Pilipinas!
Ayan na.
Easy.
Let's go! Ayan na, nakabihis na kami. Buong House of Crypto. Woo! Attend kami ng Blockchain Fest event dito sa Singapore. First event namin dito, private V I P dinner. So mga V I P kami mamaya. Tara.
Nandito na yung mga pogi. Blockchain Fest, day one.
What's up, guys?
V I P dinner muna kami dito. Dito sa somewhere here in Singapore. Saan ba, saan ba banda to? Ayan, no? Blockchain Fest, let's go. Dito tayo sa loob. Kasama natin si Mark Senpai. Ayan, meron kaming name tags. Kung makikita mo dito, lunch party lang naman to. Um, basic first day meet up lang with the uh, first day meet up lang with V I Ps. Napaka-solid, drinks lang muna tayo dito and enjoy lang natin. And then the real event starts tomorrow and the next day. Excited na ako super. So, enjoy lang tayo, chill, party party. Ayan, after namin uminom-inom, party-party na dito kami ngayon sa Hawker, Newton Hawker Chan. Tayo kami kumain. <sighs> Hanap kami ng pakakainan namin dito. Let's go. Ayan, no?
Ano mo dito?
Grabe. Oh. Grabe yung food.
Grabe, right na, no? Ayun, ayun.
Salo-salo tayo. Sarap. Grabe.
Pwede mo rin isawsaw dun sa...
Good morning! Ayan. So ngayon nakabihis na kami. Papunta kami ngayon, may papunta kami ngayon ng Marina Bay Sands. Kasi attend na kami ng official day one ng Blockchain Fest dito sa Singapore. Tara na. Oh, nandito na tayo ngayon sa Marina Bay Sands Convention Center. Kita nyo, papasok na kami sa Blockchain Fest day one. Makita mo dito sobrang daming blockchain projects, N F Ts, Metaverse, crypto, and all such. Babalitaan ko kayo kung ano pwede, ko matut-, pwede natin matutunan dito. At kung ano makikita natin dito. Kasama natin si Mark Senpai. And, and kung ano matututunan natin dito, share natin yung knowledge na matututunan para syempre, hindi lang kami matuto kung hindi kayo dyan. Alright? Ito one example ng P two E N F T game, Revolve. Galing Revolve Games actually. Celestium Metaverse ang pangalan. Re-research din natin to. Ang dami pa dito eh. Actually, sobrang, sobrang na-overwhelm talaga ako. Hindi ko alam kung ano uunahin ko. Ang dami talagang projects dito. Hindi ko talaga alam kung ano unahin. Nakaka-overwhelm. Let's see kung ano pang ma-feature natin dito. Iisa-isahin natin. Tara. Ito solid to, fellas. Web three Entertainment System. So, kumbaga pumapasok na talaga entertainment industry dito sa Web three, N F Ts and the Metaverse. Let's see what will happen. Pero nagsa-start na. Astig.
Ayan, kasama natin si Felix ng Salad Ventures. Sobrang expert niyan, idol ko yan. Kasi yan sa mga nag, um, nag-build ng Salad Ventures, yung exam nila. Kung hindi nyo pa alam, you should research about it and interview natin siya ngayon. Top three games na bullish siya. <laughs> I'm with Felix of uh, Salad Ventures, an expert. What top three games, non-financial advice?
Top three games, uh, Crabada, Pegaxy, uh, Axie.
Crabada. Oh, okay. Crabada, Pegaxy, Axie, and of course, it's a bear market.
Yeah.
Better to accumulate.
Better to accumulate. Do it right now.
Yeah. Yeah. Thank you. Thank you so much. All right. Thank you so much. Nandito kami sa V I P lunch. Kasama namin sila Marvin, Favis, Romel, Prof Talk, and the others. Yan. Kain muna kami. Here's our appetizer. Enjoy na lang natin.
Ah, yes. Oh, I'm I'm allergic to yes.
V I P na Mm. Main course, filet mignon.
Wow.
Diba?
Juicy, bro, ah.
Juicy, big bite.
Oo. Yummy. Anong anong masasabi mo, bro?
V I P, lasang V I P.
Lasang V I P, no? Lasang six hundred dollars. <laughs> Go, let's go tayo.
Oh, ayan mga ka-G C, nandito tayo ngayon sa booth ng Bybit.
Yes.
Ito talaga pinakinaabang ko kasi nakausap namin kanina yung, <laughs> oh, yung team ng Bybit.
Walang rug pull, bro.
Sobrang excited kasi we'll be partnering with them soon. Oh, tapos kung ano,
Yes, din. Pero kahit sa, sa totoo lang, kahit hindi partner, bro, solid yung ginawa nila, bro.
oh, well, totoo yan.
Kahit hindi partner, ah, promise.
Oo. At, at the same time din kasi ganito, eh, ganito guys, si Bybit meron siyang P two P exchange.
Promise. Yes, oo.
Kumbaga, pwede ka mag-exchange via GCash, et cetera.
GCash, di ba?
Tapos may mga token sila na wala yung Binance. Like yung Imperium Empires.
Yes, oo. Oo, wala.
Yan, Imperium Empires.
Na, nasa ano yun? Di ko alam kung may hintay pa nila yon.
Oh.
Pero ang dali lang, oh. Yan lang, oh.
Oh.
Buy crypto. Oh, tapos, yan, oh, click mo lang, P two P trading. Oh. Oh.
Madali na yan.
Oh, tapos, ayun, oh, kita mo, zoom in mo. Oh, GCash, brad, oh. Union Bank GCash. Oh.
Ah, madali lang pala.
Diba?
So ito pa, ito pa meron sa Bybit.
Easy.
Best Cryptocurrency Exchange World Expo.
Yan.
Best Crypto Exchange Award. Fastest Growing Crypto Exchange Platform.
Diba? Oh, ito, ito, ito.
twenty twenty-two pa lang yan. So ito pa makita natin, ang ganda nito. Oh, About Us.
Oh. Oh. Yan.
Oh.
hundred pairs on spot. six million registered users.
Grabe.
Audited din to yan. Yan, oh.
Tapos meron silang affiliate program na pwede kang kumita.
Affiliate program, diba? Kumita din, diba? So, siyempre bonus mo na lang to, bro, kapag nagtitrade ka, diba?
Ayan, thirty percent. Oh. And also referral program.
Oh. Ayan, oh, twenty dollars bonus, oh. Oh.
Oh, rewards.
Up to fifty thousand, laki na niyan, bro, bro.
Oh.
Diba?
Tapos Rewards Hub.
Oo, ayan oh, ang dali lang.
Ayan.
Ito lang, simple-simple lang. Stop nyo lang dito. Tawis, tapusin nyo yan, okay na.
And also V I P program. Ayan.
Ayan. So, syempre kung medyo malakas-lakas kayo, pwede kayo dito. Diba? V I P. Diba? Talagang treated as V I P sila.
Ayan, makikita mo kasi itong Blockchain Fest twenty twenty-two dito sa Singapore is powered by Bybit.
Yes.
So yan, yan guys.
Ayan, pakita mo yun, oh.
Ay, nakita na nila yan.
Hindi, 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 hindi. Lapit natin, oh.
Oh, powered by Bybit.
Oh. Bybit yan, Brad, oh.
Sobrang ano, sobrang thank you Bybit sa pag-invite sa amin dito sa event na to. V I P na V I P feeling namin.
Oo, so, very, very V I P talaga. And syempre, ang dami namin tinanong na addresses na concerns. And I would say, ano eh, sa totoo lang, hindi tayo nang hype man.
Oh.
Malaki yung potential nito, bro.
Oh.
Kasi mas okay sila kaysa sa, alam mo na. Diba?
Oh, basta yun na yun. So anyway, more updates to come soon.
Oo, oh, yun na yun. Yan.
So after a long day of networking and also connecting with a lot of projects, learning about a lot of things, nandito tayo ngayon sa Bybit Blockchain Fest Gala Dinner. So, sobrang exciting na to. And this is kind of like the first day pa lang, so hindi pa naman ito yung finale, but yeah. Ang saya. Ito, punta tayo sa table natin. Oh, nandito na tayo sa mga kasama natin and pakita na lang sa inyo yung food. Kumukuha mo tayo ng food. Solid. Pakabusog muna tayo. Sobrang sobrang solid na araw na to, no?
Sarap na mga food, sobra. Iba talaga. Iba talaga ang House of Crypto.
Iba.
Kaya stay tuned sa mga content ni Giu, guys.
Yan.
Update niya kayo sa lahat. Solid.
Uh, kamusta? Kumakain lang kami dito. Nag-enjoy kami. Wine, good food. Dito sa Blockchain Fest Gala Dinner. Solid, no? Solid.
Solid, oh.
Saya mo, no?
Solid, solid,
Daming connection, sobra. Iba yung connect eh. Iba yung connection na nangyari.
Balit, balita ko magiging Singaporean ka na daw.
Oo, gagi. Ano na, hindi na ako bu- Oh, ingat kayo sa Sunday, ah.
Oo.
Ah, ingat kayo boss sa Sunday, ah.
Ay, iwan mo kami. Di ba kala ko ba kasabay tayo, bro?
Iwan na natin si James. Hayaan mo maging masaya si James dito.
Ah, okay.
May kailangan akong palag- panagutan dito eh.
Ay, oo, bro. May kailangan ayusin, no, bro?
<laughs> Oo.
Oo.
Kasi maraming maraming nilal, nilalak na negosyo to sa dito sa Singapore.
Ay, lalak, oh.
Nilalak.
Oo.
Hindi siya hindi siya hindi siya hindi siya magra-rug pull dito.
Oo, hindi right.
Ilalak na yan. Oh guys, mga ka-G C, pinapakanta ako doon sa taas. A-accept ko na yung challenge. Tara, let's go.
Mister Giuliano from the Philippines, and he's all ready. Yeah, to come on stage and take all the friends.
Tell me when will you be mine? Oh my love, please tell me when.
Every moment's a day.
Every moment's a day.
Every day sing. Thank you so much.
Thank you, Mister Juliana. Then after that, I think he joined joined us.
Grabe, biglaan ah. May flash pala, gago. Ayan guys, grabe. Grabe mga G C, as in solid. Napakanta ako dun kanina. And solid tong Blockchain Fest, day one. Sobrang grabe na build na network, ano connections natin, and also I've learned a lot. Coming House of Crypto, we learned a lot. Solid, and nandito, nandito tayo ngayon sa Marina Bay Sands, and the last time I was here was around, I think roughly three years ago. Three years ago, parang iba pa kasama ko dito. Pero alam mo yon, that time, that time yung nafe-feel ko talaga was, naririnig-rinig ko lang na parang syempre, that time walang future sa akin, yung ganun talaga branding. Pag sinabi mo, Giu Comia, wala akong future kay Giu Comia, ganun. Pero, pero ngayon, nasabi ko now that I'm here, finally, hindi basta tourist lang nandito. As a V I P, ang pinagtitripan ako crypto addict. Pero <laughs> at the same time, yun nga, madrama tayo, no? Pero yun, as a V I P na, I finally found my career. Sobra. So solid. Nahanap na natin yung career natin. Madrama. Hindi ko na alam yung nafe-feel ko. <laughs> Parang emotional lang. Finally, masasabi ko may future na sa akin. So yun. <laughs> Maraming salamat, Blockchain Fest, day one on to day two tomorrow. Peace. Day two ng Blockchain Fest. Pero before mag-start, syempre, may meeting kami with Bybit. Papunta kami sa opisina nila. So exciting. And nandito kami, naka-ready kami. Nag-ready kami sa Bybit. Balita ko, maganda daw office nila. Ay mga ka-G C, nandito tayo ngayon sa Bybit office. Nagkaroon tayo ng ganda ng meeting, sobrang solid. We're gonna have more contents with them soon. And also, binigyan tayo ng W S O T. Solid to. Siyempre tong Bybit shirt. And also tong W S O T World Series of Trading. Ayan, makikita mo. Ayan oh. Ah. Ito yung cards. This, these are cards. Unbox na lang natin ito sa ibang contents ko. Tapos ito yung large shirt. O, size ko to, t-shirt. And this one, unbox na lang natin on a separate video, maybe on TikTok. Ayan, solid. Thank you so much, Bybit. And papunta tayo sa event ng Bybit sa Marina Bay Sands. Let's go.
That's just a P R shit.
Okay, nandito na tayo, day two. Papasok tayo dito ngayon uli sa Blockchain Fest twenty twenty-two. Ikot-ikot ulit tayo dito. Astig. And of course, ito, tingin tayo muna dito sa Anchor Finance. Kung ano, kung ano pwede natin makita dito. Nandito tayo sa Anchor Exchange, hihingi tayo ng chocolate. <laughs> So we just got this chocolate from Anchor Exchange. Wow!
Thank you so much. Hindi lang ako kay may chocolate, pati ito si James, oh. Mag-uuwi ka naman, mag-uuwi kami ng mga chocolate. Oh, ito rin si Marvin, oh. Flex ng chocolate.
Brad.
Lalaki.
Sinong wala? Sino, sinong wala?
Traders.
Sinong wala?
Sino wala?
Ano? Yabang niya! Ito, yabang oh! Yabang niya!
Oh. Ito na yung ano, almost the end of day two. After this, mag-e-enjoy na lang kami. Happy-happy na lang, bonding na lang ang House of, House of Crypto.
Free money!
<laughs> Free money ka.
Free money! Free money! Marina Bay Sands.
Yeah. So dito kami sa Marina Bay Sands, mag-enjoy na lang kami. So tara. Ayan, tapos na kami sa event. So magkasama na kami dito.
Yan, oo.
Ito, tulog na yung mga kasama namin. Maaga nagpahinga eh. Siyempre, maaraw pa. Tapos nagugutom kami ni Crypto Addict.
Pupunta muna tayong Five Guys.
Five Guys. Kasi nakita namin Five Guys, hindi pa namin nakakainan.
Oo.
Yun yung para sa akin, best best fast food burger in the U S A.
Mukhang masarap, bro.
Tapos meron dito sa Singapore, no?
Oo, bro. Oo, bro.
Kaya magpo-food trip muna tayo. Nandito tayo sa Orchard.
Ganda rin ang orchard, bro, no?
Kaya tingnan natin kung masarap nga dito. Let's go! Pucha, ito, ito yung burger namin, yung fries. Tapos meron pang overflowing na fries dito. Grabe talaga dito sa Five Guys, oh. So, you know. Ito na yung pinakahinihintay natin na Five Guys. Unang kagat.
Ayun, tumutulo pa, bro. Oh, yun, no? Tumulo.
Mag, mag, magmumura na ako, tang ina.
Ano, anong lasa? Sarap, no?
Hmm.
Oh, yung price, Brad. Yung price. Oh, testing.
Ito, ito, ito. Oh. Ah.
Ano lasa? Okay. Okay, bro.
Grabe. So, solid. Kasi parang ano siya eh.
So,
Parang hindi siya processed. Sariling gawa.
hmm, kaya yung gawa.
Grabe.
Ano, laki nga rin nung sa akin, no?
Ano yan?
Pwede na!
Ah.
So, huwag kang papahalata na.
Oh, ayan. So, gabi na. Dito kami sa executive car. Pa-party na kami. Nakasama natin si Mark Senpai. Uh, Crypto Addict, syempre. So, si Marvin Favis. Oh.
What's up, guys?
Si James. Yan, oh.
At si Ayman.
Si, at si Ayman, ang aming bodyguard daw, sabi. <laughs>
Bodyguard slash bouncer.
Alphard to, pre. Alphard to.
Kahapon siya yung ano eh, siya yung mangalakasan eh.
Ah, executive. Yan talaga. Enjoy lang kami ngayon. Party-party na. Tapos na ang trabaho. Let's go. Nakapila tayo dito sa Zouk. Party kami dyan. Largest bar in Singapore. O, ikaw, ready ka na? Ito, Addict. Okay.
Hindi na kami naka-video kagabi. Sobrang <laughs> lasing na lasing. Ano ba nangyari sa akin kagabi, bro?
Ah, merong orkestra dun sa kwarto.
Ay, bro. Oh, merong orchestra sa kwarto.
Tapos may ahas. <laughs> Basa yung ahas eh, basa.
Nako.
Gumagapang hanggang second floor.
Si, si Cryptodic ba yun? Nood lang kami dito ng light show dito sa Gardens by the Bay. Angas, no?
Yeah, what's up?
Ay, Boss Marv, salamat sa Balenciaga.
Welcome, bro.
Ayun, no. Oh, ayan mga ka-G C, nandito tayo ngayon sa Jewel Changi Airport. Grabe, sobrang dami nangyari. Hindi ko na ma-pinpoint. Ikakwento ko na lang sa'yo paunti-unti sa TikTok and sa more contents dito sa YouTube. As in, ano, beyond overwhelming ang lahat nangyari dito. Built a lot of connections, learned a lot of things dun sa Blockfest. And syempre, tumibay ang bond ng The House of Crypto. Ang masasabi ko, sobrang well spent ang trip dito sa Singapore. Walang nasayang na oras, walang nasayang na araw. Kaya mga ka-G C, in behalf of The House of Crypto, we're gonna share you with a lot of knowledge. I-share namin sa inyo lahat ng mga natutunan namin dito sa YouTube channel na to, kasama na rin to, and more crypto contents to come. Siyempre, if you like this video, don't forget to like. Siyempre, hit the thumbs up button, subscribe, and click on the notification bell button para updated ka kung meron akong bagong videos like this. And uh, syempre, if you like to support me on my content, click the join button as well. And uh, yan, mga ka-G C, kita-kita tayo sa Pilipinas. Bye-bye. Peace.